Five thousand.
Ayan, tigas kasi ng ulo nyo. Matagal na yung pinagbabawal dyan.
Mga kapatid manlalakbay, nagbabalik na naman tayo dito sa Malibay Footbridge. Ito yung uh, kinuha natin nung nakaraan ng video nung nag-inform uh, tayo sa mga kapwa natin na about dito sa bus lane na pinagbabawal na matagal na, tapos about sa multa na tinaasan nila yung fines kung sino man yung magbabiolate dito. Uh, kaya ngayon, um, first day ng hulihan, uh, may nakita na tayong mga dumadaan at saka may nakita tayong nahuhuli dito sa bus lane. Ang petsa ngayon ay uh, November thirteen, twenty twenty-three. Ito yung first day nila kaya alam na natin kung uh, may matitigas pang ulo na natitira natin na mga kasama sa kalsada na ayaw makinig or talagang marami lang talaga silang pera pang bayad. So ayan, may mga nasampula na, kaya kung may balak kayong dumaan dito, huwag nyo nang gawin kasi talagang mamamroblema kayo sa pambayad kasi mahal na yung first offense at saka uh, lahat ng multa. Pinost ko to ng nakaraan, kung di nyo pa na-check at uh, check nyo sa YouTube channel ko, Kapwa Manlalakbay, at huwag nyo kalimutan mag-subscribe na rin para lagi kayong updated sa mga uh, road updates natin. Kung uh, may mga makikita tayong mga importanteng impormasyon, ibabahagi natin sa inyo, kaya mag-subscribe na kayo saka sa Facebook page din. So ayan, balik tayo dito. Sa kasalukuyan, may nakita pa rin tayong dumadaan. Mayroong taxi, may pailan-ilan ng mga private. So kawawa. Uh, tulad ng sinabi ko nung mga nung una nating post na video, uh, kawawa lang talaga kasi kahit alam nilang bawal ay talagang pinipilit pa rin nila yung kanilang mga sarili dito na dumaan kahit alam nilang malaki na yung multa. May van, may taxi, tsaka may mga, mga private motor, halo-halo pa rin yung dumadaan. Share nyo rin para malaman ng iba, para hindi din sila mabiktima at baka uh, talagang hindi lang kabisado. Lalo, lalo na sa ano, yung mga galing probinsya, ay talagang mag-ingat kayo dito sa uh, bus lane na to kasi ang hirap kitain ng pera at saka kung di naman kayo taga dito, kung nagbabakasyon lang kayo, ma-stress pa kayo sa multa na ipapataw sa inyo. So yun lang, uh, maraming salamat sa ating mga kapwa manlalakbay na uh, patuloy na sumusuporta sa ating uh, layunin o sa ating mga vlogs. Kaya mag-ingat tayong lahat.